Uy, na Hello? Hello, Dai. Kinsan ni? Eh? Sus, Dai. Si Pilata ni Dai. Uy, Pilata. Uy, Dai. Uy, kumusta, Pilata? Okay, rakay ko, Dai. Naglibong chung sa kadaghan sa kong kwarta, Dai. Uy, may pa ka, uy. Daghan na kay kay kwarta. Ako yung taon ani pilata, grabe jud na ako problema do kwarta pilata. Ay sakto akong pagtawag ni mo karon kay pahulam mo tag kwarta. Sure ka? Sure ka ayo oy. Unya, ubol ako yung may kabayad pa dayon sa imo ha. Na maskin pag nimo bayaran day kay grabe naglibog na ko pagasusa kong kwarta day ubod sa day. Kabongga ba? Unya, ni o pila man yung utangon. Pagbungat dayon yung diha. O tama, 50,000 bi. Ginoo ko kagamay okay, ang 50,000? Himuwa din siya o 1 million. Ay, sa prasa, Oy. Kalami ba, Oi, Kanang... Birahin na dahin, dahi ginaglisod yung kasakong Ginagliso kwarton sa oh. pagastos dahi. Hala ka ta. oy. Grabe gud ka ni mo ka, bless ba? 50,000 okay ra sa imo? Naunsa kagamay ana oy. Unsay gamay? Kada kuha ng 50,000 oy. Giingnan kag himo nga nag 1 million. Oy 1 million, mahadlok ko ng 1 million. Tabag na lang na nimo sa kuha para din ako ma problema unsa pag ang, ang Hello, kwarta dai. Sa na all naglisod og gasto sa kwarta. Ako yung taon ani pila ta, wa jud koy panggastos. pila ta, salamat ka ayo no bayaran ra ta ka. Ayabot sa imo nag ayo nagbayari kay naglisod ako no, na gastos. Hello, oy, grabe sana all.